So ayan mga kamars, dito tayo sa ilog, yan o Ilog Nanguha tayo ng tibig Ano Kasi naalala ko dati, ito yung ginagawa namin ng laruan So try natin manuha at join natin yung mga nilaro namin noon Alright, let's go Nagkakain din daw ito mga kamars. O yan o. Ito. Yan. Ito yung ano, uh, saging mga kamars. Yung dahon ba? Kuha tayo doon. tayo ng dahon mga saging. Okay na, okay na kamars. Ano sa'yo gusto nyo mo? Dump truck. Dump truck? Your wish is my command. <laughs> so yung kailangan natin dito mga Mars. Ayan o. Oh, tukog. Itong bunga ng ano? Ibig. Ano sige? Uli tingting. Uli Kung gusto ni Lucas yung dump truck, lakihan natin. Tipid haksa regalo. Hmm. Tipid haksa regalo daw. Dump truck